Shout out, mga kapulutan! Inuman na!
Alright. For today's video, titikman natin yung Diwata Pares Overload na nagte-trending. Sulit nga ba ang 100 dito? Bibigyan natin yan ng honest review. Alright. Titikman rin natin ang kanyang fried chicken na bagong-bago lang sa kanyang menu. At syempre, ihahatid natin yung pinsan natin sa airport kaya tayo andito. Lumuwas nga kami ng madaling araw galing La Union. Maaga kami nakarating kaya naisipan muna namin kumain dito kay Diwata sa kanyang bagong pwesto dito sa GSIS. Nagla-live pa nga sila dito at ang daming nakikipag-picture sa kanya. Tumatiming nga ako saglit para makahingi ng picture at shout out.
Shout out, mga kapulutan! Inuman na! Saan ang pulutan?
Alright. At after ko humingi ng shout out, agad-agad na kaming pumila. Grabe, napakahaba ng pila dito kay Diwata. Nagbayad na nga kami habang nakapila. Then sa first station, yung meat station. Sasabihin mo kung ano yung in-order mo. Yung in-order nga namin, yung Diwata Pares Overload na naglalaman ng lechon kawali at chicharon bulaklak. Marami nga rin yung serving nitong karne nila, mga kapulutan. Sa halagang 100, pwedeng pwede na. Second station is yung sabaw. Unli yan, mga kapulutan, kahit bumalik-balik ka pa. And third station is yung rice. Unli din yan. Maghanap ka na ng upuan mo, tapos timplahin mo na yung pares mo. Sa akin daw ng sibuyas, fried garlic at chili oil. At magte-taste test na tayo, mga kapulutan. Kumuha na nga ako ng sabaw dyan. Nilagay ko sa kanin ko at tinikman ko. Honest review, mga kapulutan. Sa halagang 100, syempre sulit na sulit ka na. Tingnan nyo naman yung karne ng lechong kawali, malalaki pa yung hiwa nila. Tapos unli sabaw pa. Sa sobrang mahal ng bilihin ngayon, hindi ka na makakakita ng 100 pesos, ganyan karaming serving. At to be honest ha, yung lechon kawali nila crispy pa. Napaka-solid. I-enhance lang nila konti yung sabaw ng pares nila. Medyo plain lang yung flavor. Pero all in all, sulit na sulit na yung 100 dito, mga kapulutan. May chicharon bulaklak pa. Kung papipiliin ako kung fast food o dito sa Diwata Pares, dito na lang, sulit na sulit pa ako. Meron ka ng unli sabaw, unli rice, at may kasama pang soft drinks na isang piraso. Bumalik na nga ako dun sa second station para magpa-refill ng sabaw, mga kapulutan. Kahit ilang beses kang pabalik-balik dito magpa-refill, pwedeng pwede yan. Habang nagpapa-refill nga ako, nadaanan ko yung fried chicken. Kaya nag-order na si Boss Onins. Hindi pa kasi naluto kanina pero ngayon crispy crispy na daw ang chicken at pares ni Diwata. Para sa mga nagsasabing hindi sulit ang 100 dito kay Diwata, subukan nyo para makita nyo. Nakatake to na ako ng rice, may ulam pa ako. Kung gutom na gutom ka at nagbabudget ka, pwedeng pwede itong Diwata Pares Overload. Sulit na sulit talaga, mga kapulutan. May kasama ng soft drinks yung 100 mo. Sumunod nga naming tinikman itong fried chicken. Pinachop-chop na lang namin kasi busog na rin kami. Hindi na namin maubos pag tig-iisa pa kami.
Titikman lang natin at bibigyan natin ng honest review. Malasa nga ang SIKEN. Nung naubos ko ulit yung kanin ko, syempre humingi ako pero half rice na lang sabi ko kay kuya. Pwedeng pwede naman daw kahit half lang. Tapos linagyan ko ulit ng fried garlic. Ang dami ko pa rin ulam. Naka-extra rice na ako niyan ha. Pati itong kasama natin naka-extra rice din. Sulit na sulit ang pares at fried chicken. Sa puntong to, busog na busog na ako mga kapulutan, pero sinusulit ko yung 100 ko. Kasi minsan lang tayo andito kay Diwata. After nga namin kumain, dumaan muna kami sa mga soft drinks. Kasi nag-order kami ng dalawang SIKEN, so may kasama pang dalawang soft drinks yan. Iinumin pa rin namin yan kahit busog na busog na kami. Ganon kami kaarsab. Charot. Magpapa-shoutout nga yung pinsan ko bago bumalik Hawaii.
Shout out sa taga Maui, Hawaii. Hello, ingat ka dyan sa Hawaii. Kita-kita tayo dyan sa Hawaii. Charing.
Shoutout rin sa mga taga Maui, Hawaii, sa mga pinsan at tito at tita ko dyan. Pabalik na si Makmak pumanakpak dyan. Nag-iwan lang siya ng remembrance dito sa Pilipinas. After nag-in kay Diwata, nag-out siya dito sa may MOA Seaside. Alright, alright. Chinek nga lang ulit namin yung luggage niya bago pumuntang NAIA. Dito kami sa taas sa departure area sa Ninoy Aquino International Airport. Dito nga sa puntong to, malungkot na ako mga kapulutan, wala na yung nagpapainom sa akin gabi-gabi. Isang buwan din nagpainom tong pinsan ko na to eh. Sulit ang bakasyon.
Sige, kapulutan.
Naging tropa ko na nga din si kuya dyan, oh. Sabi niya ifa-follow daw niya yung vlog ko. At eto na nga, aalis na talaga si Kuya Makmak kaya nagpaalam na kami. Yinakap ko na siya. See you next year. Every year kasi siya umuwi mga kapulutan. Ganun niya kamahal ang Pilipinas. Alright, alright. After nga namin siyang hinatid, dumiretso na kami biyahe. Dumaan kami dito sa Skyway. Napakalaking tulong nga nitong Skyway mga kapulutan. Iwas traffic na, mas mapapabilis pa ang biyahe. Alright, alright. At kung umabot ka sa video na to mga kapulutan, comment mo naman kung taga saan ka para ma-shoutout kita. At kung nag-enjoy kayo, like, comment, share, and follow us for more videos. Bye!